Sa pagbabalik loob ko sa katahimikan, natatagpuan ko ang kapayapaan sa paggunita sa mga salita ng Awit 91. Nararamdaman kong tila napoprotektahan ako sa pinakalihim na kanlungan ng kataas-taasan. Nagpapahinga ako sa lilim ng makapangyarihan at may kumpiyansa akong idinedeklara, ang Panginoon ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta. Sa Kanya ko inilalagak ang lahat ng aking pag-asa. Inililigtas niya ako mula sa mga patibong na nakatago, sa mga banta na hindi ko nakikita, sa mga sakit na palihim na gumagala. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay natatagpuan ko ang kaligtasan, at ang kanyang katotohanan ay para sa akin na parang pananggalang at proteksyon. Hindi ako natatakot sa kadiliman ng gabi, ni sa mga palaso na tumatagos sa araw. Hindi ako natitinag sa harap ng mga salot na tahimik na kumakalat, ni sa kasamaang sumisira sa liwanag ng tanghali. Nakikita kong nagkakatalsikan ang mga tao sa aking paligid, ngunit sigurado akong hindi ako maabot ng kasamaan. Pinagmamasdan ng aking mga mata ang katuwiran ng Diyos at iyon ay sapat na upang manatiling matatag ang aking pananampalataya. Ipinahahayag ko, Ikaw, Panginoon, ang aking kanlungan. Sa kataas-taasan ay ginawa ko ang aking tirahan. Walang kasamaan na mamamayani sa akin, walang salot na papasok sa aking tahanan, sapagkat iniuutos ng Panginoon sa kanyang mga anghel na ingatan ako sa lahat ng aking mga daan. Sila ang nagpapatatag sa akin sa kanilang mga kamay at hindi ko hahayaang madulas ang aking paa sa bato. Maglalakad ako sa ibabaw ng mga leon at mga ahas at walang sino man sa kanila ang magkakaroon ng kapangyarihan upang ako'y sirain. Dahil iniibig ko ang Panginoon, alam kong ililigtas niya ako. Dahil humihingi ako ng tulong sa kanyang pangalan, alam kong itataas niya ako. Kapag siya'y aking tinawag, siya'y sasagot. Sa mga sandali ng paghihirap, siya'y sasamahan ko. Ililigtas niya ako at pararangalan. Biyaya niya sa akin ang mahabang buhay at ipapakita niya sa akin ang kanyang kaligtasan. At sa gayon, may paggalang ang aking kaluluwa. Itataas ko ang aking tinig at sasabihin, Ama naming nasa langit, mapabanal nawa ang iyong ngalan. Dumating nawa ang iyong kaharian, mangyari nawa ang iyong kalooban, gaya sa langit, gayon din sa lupa. Ang aming kakanin sa bawat araw ay ibigay mo sa amin ngayon. Patawarin mo ang aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Pagkatapos ng panalangin, nagpapatuloy ako sa diwa ng pagtalikod, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama.
Amen. At muli ang aking puso ay nagpapahinga sa mga salita ng Awit 91. Para akong naglalakad patungo sa banal na taguan ng kataas-taasan. Sa lilim ng makapangyarihan ay natatagpuan ko ang kapahingahan. Idinedeklara ko ng may katiyakan: Ang Panginoon ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta. Sa Kanya ko inilalagay ang lahat ng aking pagtitiwala. Inililigtas niya ako mula sa mga nakatagong patibong, mula sa mga banta na hindi nakikita, mula sa mga sakit na palihim na kumakalat. Nararamdaman kong protektado ako sa ilalim ng kanyang mga pakpak, at ang kanyang katotohanan ay bumabalot sa akin na parang pananggalang na hindi kayang tagusin ng anumang bagay. Hindi ako natatakot sa mga nangyayari sa madilim na gabi, ni sa mga palaso na tumatagos sa araw. Hindi ako natatakot sa salot na nagtatago sa dilim, ni sa kapinsalaan na dumarating sa liwanag ng tanghali. Libo-libo ang babagsak sa aking tabi, 10,000 sa aking kanan, ngunit alam ko, hindi ako tatamaan. Pagmamasdan ng aking mga mata ang katuwiran ng Diyos at makikita ko ang gantimpala ng mga masama. Sapagkat ang Panginoon ang aking kanlungan at sa kataas-taasan ay pinili kong gawin ang aking tirahan. Walang anumang kasamaan ang mananaig sa akin, walang salot na lalapit sa aking kubol, sapagkat ang Panginoon ay magbibigay ng utos sa kanyang mga anghel upang ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Aalalayan nila ako ng kanilang mga kamay at hindi ako matitisod sa anumang bato. Lakad ako sa ibabaw ng mga leon at ahas, at walang sino man sa mga ito ang magkakaroon ng kapangyarihan laban sa akin. Sinasabi ng Panginoon, sapagkat minahal niya ako, ililigtas ko siya. Sapagkat tinawag niya ang aking pangalan, ilalagay ko siya sa ligtas na lugar. Kapag tinawag niya ako, sasagutin ko siya. Makakasama ako sa kanya sa panahon ng kagipitan, ilalabas ko siya mula roon at pararangalan ko siya. Magbibigay ako sa kanya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. At muli ng may pusong nagsisuko, nagdarasal ako ng may pananampalataya. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, gawin nawa ang iyong kalooban sa lupa para nang sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon. Patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At muli kong naaalala ang Awit 91. Gaano kalalim ang kaaliwan sa paninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan. Sa lilim ng makapangyarihan ay nakatatagpo ako ng kapahingahan at kaginhawahan. Nang may matibay na pananampalataya, ipinahahayag ko: Ang Panginoon ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking muog, at sa Kanya ako magtitiwala. Inililigtas niya ako mula sa bitag ng lihim na mangangaso at sa mga nakasisirang salot. Pinagwawagayway niya ako ng kanyang mga pakpak at doon ako nakasusumpong ng kaligtasan. Ang kanyang katotohanan ay para sa akin na tila kalasag at pananggalang. Hindi ako natatakot sa lagim ng gabi, ni sa mga palaso na sumisibad sa araw. Hindi ako natatakot sa salot na gumagala sa kadiliman, ni sa pagkawasak na tumatama sa katanghaliang tapat. Nakikita kong libo-libo ang bumabagsak sa aking tagiliran at sampu-sampung libo sa aking kanan, ngunit nagtitiwala ako, hindi ito darating sa akin. Masasaksihan ng aking mga mata ang katuwiran ng Panginoon at makikita ko ang kabayaran ng mga masama. Ipinahahayag ko ng buong lakas, Ikaw, Panginoon, ang aking kanlungan. Sa kataas-taasan ay ginawa ko ang aking tahanan. Walang anumang kasamaan ang mananaig sa akin, walang salot na tatama sa aking tahanan, sapagkat ang Panginoon ay magbibigay ng utos sa kanyang mga anghel na ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Aalalayan nila ako ng kanilang mga kamay upang hindi ako matisod sa anumang bato. Lalakad ako sa ibabaw ng leon at ahas, at walang sino man sa mga ito ang magkakaroon ng kapangyarihan laban sa akin. At sinabi ng Panginoon sa akin, sapagkat minahal niya ako, ililigtas ko siya. Sapagkat tinawag niya ang aking pangalan, ilalagay ko siya sa kaligtasan. Alam kong kapag ako ay tumawag, sasagutin niya ako. Makakasama niya ako sa panahon ng kagipitan, ililigtas niya ako at pararangalan. Magbibigay siya sa akin ng mahabang buhay at ipapakita niya sa akin ang kanyang kaligtasan. At muli, nang may paggalang nagdarasal ako, Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Gawin nawa ang iyong kalooban sa lupa para nang sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon. Patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Sa gayon ang aking espiritu ay namamahinga. Ang awit ay muling umaalingawngaw sa aking kaluluwa. Ang paninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay ang pamumuhay sa pagtitiwala at kapayapaan, na sigurado na walang kapangyarihan ang makapaghihiwalay sa akin sa proteksyon ng Diyos. Itinataas ko ang aking tinig sa panalangin, sinasabi, Ama naming nasa langit, banal nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian, gawin nawa ang iyong kalooban, dito sa lupa tulad ng sa langit.
Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad din naman ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala laban sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At sa pagtatapos, ang Awit 91 ay umaalingawngaw sa aking kalooban, nagdadala ng kapayapaan at katiyakan. Ang sino mang nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, sa lilim ng makapangyarihan ay mamamahinga. Sinasabi ko sa Panginoon, "Ikaw ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta, at sa iyo ako nagtitiwala." Inililigtas niya ako sa mga patibong na lihim, sa mga banta na hindi nakikita, sa mga sakit na mapanira. Tinatakpan niya ako ng kanyang mga pakpak, at sa ilalim ng mga ito ay nasusumpungan ko ang pagtitiwala. Ang kanyang katotohanan ay pananggalang at proteksyon ko. Hindi ako natatakot sa lagim ng gabi o sa mga palaso na lumilipad sa araw. Hindi ako natatakot sa salot na kumakalat sa dilim o sa pagkawasak na dumarating sa katanghalian. Ang 1,000 ay babagsak sa aking tabi, 10,000 sa aking kanan, ngunit sa akin ay hindi lalapit. Sa aking mga mata ay makikita ko ang katarungan ng Diyos at masisilayan ko ang gantimpala ng mga masasama. Sapagkat ang Panginoon ang aking kanlungan, sa kataas-taasan ay ginawa ko ang aking tirahan. Walang kasamaan ang mamamayani sa akin, walang salot ang tatama sa aking tahanan, sapagkat siya ay magbibigay utos sa kanyang mga anghel upang ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Dadalhin nila ako ng kanilang mga kamay upang hindi ako matisod sa anumang bato. Lalakad ako sa ibabaw ng leon at ng ahas, yuyurakan ko ang kaaway sa ilalim ng aking mga paa, sapagkat nangako ang Panginoon. Dahil minahal niya ako, ililigtas ko siya. Ilalagay ko siya sa ligtas na lugar sapagkat kilala niya ang aking pangalan. Kapag siya ay tumawag sa akin, sasagutin ko siya. Makakasama ko siya sa panahon ng kagipitan, ililigtas ko siya at pararangalan. Bibigyan ko siya ng mahabang araw at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Muli, sa paggalang at pananampalataya, inuulit ko ang panalangin na nagpapatibay sa kaluluwa. Ama naming nasa langit, banal nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian, gawin nawa ang iyong kalooban, dito sa lupa tulad ng sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad din naman ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala laban sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At muli ang aking kaluluwa ay tumitibay, sapagkat alam kong ang paninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay ang pamumuhay na napapalibutan ng kanyang presensya at protektado ng kanyang pag-ibig.
Ipinahahayag ng Panginoon, tawagin niya ako at sasagutin ko siya. Makakasama ko siya sa kagipitan, ililigtas ko siya mula rito at gagawin ko siyang maluwalhati. Sa mahabang araw ay bubusugin ko siya at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. At kasama ang pangakong ito sa aking puso, itataas ko ang aking tinig. Ama naming nasa langit, pakabanal-banalan nawa ang iyong ngalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Mangyari nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit gayon din sa lupa. Ang kakanin namin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala laban sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At muli ang aking pananampalataya ay nakasalalay sa mga salita ng Awit 91. Siya na nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, sa lilim ng makapangyarihan ay mamamalagi. Sasabihin ko sa Panginoon, Ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, ang aking Diyos, na siya kong pinagkakatiwalaan. Siyang magliligtas sa akin sa patibong ng manghuhuli, sa salot na mapanira. Kaniyang tatakpan ako ng kaniyang mga bagwis, at sa ilalim ng kaniyang mga pakpak ako ay manganganlong. Ang kaniyang katapatan ay kalasag at pananggalang. Hindi ako matatakot sa lagim sa gabi, ni sa pana na lumilipad sa araw, ni sa salot na lumalakad sa dilim, ni sa pagkawasak na sumisira sa katanghalian. Libo ay babagsak sa aking tabi, at 10,000 sa aking kanan, ngunit hindi ito lalapit sa akin. Tanging sa aking mga mata ko lamang ito mamamasdan, at makikita ang ganti sa masama, sapagkat ikaw, Panginoon, ang aking kanlungan, ang kataas-taasan ang iyong ginawang tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ang lalapit sa iyong tahanan. Sapagkat ututos siya sa kaniyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Dadalhin ka nila sa kanilang mga kamay, upang hindi matisod ang iyong paa sa bato. Maglalakad ka sa ibabaw ng leon at ng ulupong. Yuyurakan mo ang batang leon at ang dragon, sapagkat sa akin ay kaniyang inibig, kaya't ililigtas ko siya. Ilalagay ko siya sa mataas na dako, sapagkat nakikilala niya ang aking pangalan. Siya ay tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Sasasama ako sa kanya sa panahon ng kabagabagan. Ililigtas ko siya at pararangalan. Sa mahabang buhay ay babaguhin ko siya at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. At sa paggalang muli akong mananawagan. Ama naming nasa langit, pakabanal-banalan nawa ang iyong ngalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Mangyari nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Ang kakanin namin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala laban sa amin, At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At sa katahimikan pagkatapos ng panalangin, nararamdaman ko ang malalim na katiyakan. Ang paninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay ang mamuhay na protektado, ginagabayan, at sinusuportahan ng siya na hindi kailanman nabibigo. Ang Panginoon ay nangangako. Sapagkat ako'y minahal niya, kaya't ililigtas ko siya. Ilalagay ko siya sa mataas na dako, sapagkat nakikilala niya ang aking pangalan. Kapag tinawag niya ako, sasagutin ko siya. Sasasama ako sa kanya sa panahon ng kabagabagan. Ililigtas ko siya at pararangalan. Sa mahabang buhay ay babaguhin ko siya at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Sa katiyakang ito, itataas ko ang aking panalangin. Ama naming nasa langit, pakabanal-banalan nawa ang iyong ngalan, dumating nawa ang iyong kaharian. Mangyari nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Ang kakanin namin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala laban sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At patuloy na umaalingawngaw sa aking kaluluwa ang Awit 91. Sino mang nananahan sa lihim na tahanan ng kataas-taasan ay mananatili sa lilom ng makapangyarihan. Aking buong pananalig na ipinahahayag, ang Panginoon ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta, at sa Kaniya ako magtitiwala. Inililigtas niya ako mula sa mga nakatagong patibong at sa mga salot na gumagala. Binabalot niya ako ng kaniyang mga pakpak, at doon ay natatagpuan ko ang katiwasayan. Ang kaniyang katotohanan ay para sa akin ay tulad ng kalasag at pananggalang. Hindi ako natatakot sa lagim ng gabi o sa palasong lumilipad sa araw. Hindi ako natatakot sa salot na kumakalat sa kadiliman o sa pagkawasak na sumisira sa katanghalian. Libo-libo ang babagsak sa aking tabi at 10,000 sa aking kanan, ngunit hindi ito lalapit sa akin. Titingnan ko lamang ng aking mga mata at masisilayan ang kagantihan ng mga masama, sapagkat ikaw, Panginoon, ang aking kanlungan. Sa kataas-taasan ko ginawa ang aking tahanan. Walang anumang kasamaan ang mamamayani sa akin, walang salot ang aabot sa aking tahanan, sapagkat magbibigay ng utos ang Panginoon sa kaniyang mga anghel tungkol sa akin, upang ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Dadalhin nila ako sa kanilang mga kamay, upang hindi ako matisod ng anumang bato. Lalakad ako sa ibabaw ng leon at ng ahas. Yuyurakan ko ang kaaway sa ilalim ng aking mga paa.
Sapagkat ipinahayag ng Panginoon, ang umiibig sa akin ililigtas ko. Ilalagay ko siya sa matayog na kanlungan sapagkat kilala niya ang aking pangalan. Kapag tinawag niya ako, sasagutin ko siya. Sasama ako sa kanya sa panahon ng kahirapan, ililigtas ko siya at pararangalan. Sa mahabang mga araw siya ay aking babaragin at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. At muli, sa malalim na paggalang, inuulit ko sa pananampalataya, Ama naming nasa langit, mapala ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban, sa lupa na gaya ng sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon, at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkautang sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen, ipinahahayag ng Panginoon. Dahil minahal niya ako, ililigtas ko siya. Ilalagay ko siya sa matayog na kanlungan sapagkat kilala niya ang aking pangalan. Kapag ako'y kaniyang tinawag, sasagutin ko siya. Sasama ako sa kaniya sa panahon ng paghihirap, ililigtas ko siya at luwalhatiin. Sa mahabang buhay siya ay aking babaragin at ipapakita ko sa kaniya ang aking kaligtasan. Sa pananampalataya, ako'y nananalangin, Ama naming nasa langit, mapala ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban, sa lupa na gaya ng sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon, at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkautang sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At muli ang Awit 91 ay pumupuno sa aking puso ng katiwasayan. Sino mang nananahan sa lihim na tahanan ng kataas-taasan ay mananatili sa lilom ng makapangyarihan. Sinasabi ko tungkol sa Panginoon, Ikaw ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta, at sa iyo ako nagtitiwala. Inililigtas niya ako sa bitag ng manghuhuli ng ibon at sa nakamamatay na salot. Binabalot niya ako ng kaniyang mga balahibo, at sa ilalim ng kaniyang mga pakpak ay natatagpuan ko ang pagtitiwala. Ang kaniyang katotohanan ang aking kalasag at pananggalang. Hindi ako natatakot sa lagim na gumagapang sa kadiliman o sa palasong lumilipad sa katanghalian. Hindi ako natatakot sa salot na gumagapang sa dilim o sa kamatayang sumisira sa tanghali. Libo-libo ang babagsak sa aking tabi, 10,000 sa aking kanan, ngunit hindi ito aabot sa akin. Titingnan ko lamang ng aking mga mata at makikita ko ang kabayaran ng mga masama.
Sapagkat ang Panginoon ang aking kanlungan, sa kataas-taasan ay ginawa kong aking tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa akin, walang salot na lalapit sa aking tolda, sapagkat siya ay magbibigay ng utos sa kanyang mga anghel tungkol sa akin upang alagaan ako sa lahat ng aking mga lakad. Dadalhin nila ako sa kanilang mga kamay upang hindi ako matisod sa anumang bato. Yuyurakan ko ang leon at ang ahas, yapakan ko ang kaaway, sapagkat ipinangako sa akin ng Panginoon na kapag aking tinawag siya, sasagutin niya ako. Siya ay sasama sa akin sa gitna ng kaguluhan, ililigtas niya ako, itataas niya ako, at bibigyan niya ako ng mahabang araw ng buhay, ipapakita sa akin ang kanyang kaligtasan. At muli, sa pagtitiwala, inuulit ko, Ama naming nasa langit, banal ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, maganap nawa ang iyong kalooban, sa lupa gaya sa langit. Ang aming pang-araw-araw na tinapay ay ibigay mo sa amin ngayon, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ilagay sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Sinasabi ng Panginoon, sapagkat ang aking mga anghel ay magbibigay ng utos sa iyo upang alagaan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Sila ay dadalhin ka sa kanilang mga kamay upang hindi ka matisod sa anumang bato. Yuyurakan mo ang leon at ang ahas, yapakan mo ang anak ng leon at ang ahas. Sapagkat minahal niya ako, ililigtas ko siya. Ilalagay ko siya sa mataas na lugar, sapagkat kilala niya ang aking pangalan. Kapag tinawag niya ako, sasagutin ko siya. Sasama ako sa kanya sa kaguluhan, ililigtas ko siya at gagawin kong maluwalhati. Sa mahabang araw ay papawiin ko siya at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. At sa harap ng pangakong ito, nanalangin ako ng may pagtitiwala, Ama naming nasa langit, banal ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, maganap nawa ang iyong kalooban, sa lupa gaya sa langit. Ang aming pang-araw-araw na tinapay ay ibigay mo sa amin ngayon. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ilagay sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. At muli, ang Awit 91 ay nagbibigay kapahingahan sa aking kaluluwa. Siya na nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, sa lilim ng makapangyarihan ay mamamahinga. Aking ipinapahayag. Ang Panginoon ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta, at sa Kanya ako magtitiwala. Inililigtas niya ako mula sa bitag ng manghuhuli ng ibon at sa mapanirang salot. Tinatakpan niya ako ng kanyang mga pakpak at sa ilalim ng mga ito ay nakakahanap ako ng katiwasayan. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at proteksyon para sa akin. Hindi ako natatakot sa lagim ng gabi o sa palasong lumilipad sa araw. Hindi ako natatakot sa salot na gumagapang sa dilim o sa kamatayang sumisira sa tanghali.
Libo-libo ang babagsak sa aking tabi at 10,000 sa aking kanan, ngunit hindi ako tatamaan. Sa aking mga mata lamang ay titingnan ko at makikita ko ang kabayaran ng mga masama, sapagkat ang Panginoon ang aking kanlungan. Ginawa kong tirahan ang kataas-taasan. Walang kasamaang mangyayari sa akin, ni salot ang lalapit sa aking tolda, sapagkat siya ay magbibigay ng utos sa kanyang mga anghel tungkol sa akin, upang ingatan nila ako sa lahat ng aking mga lakad. Dadalhin nila ako sa kanilang mga kamay, upang hindi ako matisod ng bato. Lalakaran ko ang leon at ang ahas, yuyurakan ko ang mga anak ng leon at ang dating malaking ahas. Dahil minahal ako ng Panginoon, ililigtas niya ako at ilalagay sa mataas na lugar. Kapag tinawag ko siya, sasagutin niya ako. Kasama niya ako sa kagipitan, ililigtas niya ako at pararangalan. Sa mahabang araw ay pupunuin niya ako at ipapakita ang kanyang kaligtasan. At muli, itataas ko ang aking tinig sa panalangin. Ama naming nasa langit, banal nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa lupa na gaya sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon, at patawarin mo kami sa aming mga utang na gaya namin sa pagpapatawad sa mga may utang sa amin, at huwag mo kaming ilagay sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen.